Ang sira ng bike mo, sir. E, eh. Eh. Yung Naputol yung ano dito. Naputol? Hmm. Pati nga ako ng eh. Baka magawa ng paraan. Tumalis din yung ano niya. E. Pati nga. Ah, ito. Ate, sir, may gamit ako. Tutulungan kita. Saan ka pa pa uwi? Pag-asa pa eh. Pag-asa binangonan? Oo. Oh. Nakong layo mo pa. Dito ko pa lang sa Taytay. Ito, ito, ito. May gamit ako rito. Sir, dun tayo sa may ilaw. Ito, sa poste. Pati nga ako, sir. At tinanggal mo na? No? Ay. Ay. Uh, eh naglalakad kasi si Kuya. Dali lang ah. At tsara. Thank you very, ito, sir. very much sir. Ah, ako muna 'to sir, malayo pa yan ito, eh. Ah binangonan pa eh. Oto sir Natulungan ko muna siya sir Malayo pa huwian niya Binangonan pa eh Kaso hindi pa nakisama yung panahon eh Tulungan ko muna siya Sigla pang umulan ah Tana -tana? Oh, kapos nga talaga. Ganito sir. Ito kasi ehe eh, nya. Ayan o. Oh. Hindi na abot. Hindi rin makakakabit yung tornilyo. Ngayon gagawin ko lang to ng paraan. Para lang maka under ka. Ano sir uh, pansamantala lang to para lang hindi ka maglakad kasi ang layo mo pa binangunan ka pa eh gagawa ko ng paraan para lang makaandar ka kasi putol na yung ehe mo nga yun. may gsina masyadong maluwag yung kadena mo babawasan natin Tapos tingnan natin Ayan sir May uwi mo na yan Nagagawa ko na ng paraan Ang mahalaga Makakaandar ka na Ayan, sige, try mo. Yun nga lang, banayad ka lang, sir. Ang mahalaga, makakauwi ka na. Sige, sige.